Matapos ang nagdaang B S K A o Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Tang-Undas ngayong taon, inaasahan na dadagsa na at magsisibalikan na mga taong nagsiuwian sa mga lalawigan kagaya dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa naging panayam ng I F M Dagupan sa mga operators ng bus terminal sa Dagupan City, ngayong Sabado hanggang bukas Linggo ng umaga, ang inaasahan nilang pagdagsa ng mga bakasyonista at turista na uuwi na din sa kanilang mga destinasyon. Ayon naman sila mga pasahero na nakausap ng I F M na babalik na sila sa kanilang destinasyon ay kailangan na nilang bumalik dahil upang hindi na maabutan pa ng rush hour lalo na sa pagbiyahe at dahil magsisibalikan na nila ang kanilang mga trabaho pagdating ng Lunes ng umaga. Dahil dito, sa posibleng dagsa naman ng mga tao ay nakaantabay na ang hanay ng Dagupan City P N P sa bawat bus terminal sa Dagupan City upang bantayan ang seguridad ng mga commuters. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.